Ramdam ang naging tampo ni Kuys Vhong kay Kim Chiu matapos ang pagbabalik sa showtime nito. Matatandaan na may ganap ang KimPau at ilang showtime host sa Canada na kung saan ilang araw silang namalagi rito. Pabirong sinabi ni Kuys na hindi mahagilap si Kimmy at hindi sumasama sa kanila. Pabiro man ito, ngunit kapansin-pansin na may laman ang sinasabi. Inuulit-ulit kasi ito ni Kuys Vhong. Napapansin din ng ilang netizens kanina. Nagbigay nga ng mga opinyon. Ayon sa kanila, parang may tampo nga si Kuys Vhong. Idinaan na lang sa biro para hindi halata. Halos ilang linggo na din nawala si Kimmy sa showtime. Iniisip lang siguro nila na minsan lang magbanding abroad, hindi pa nakijoin at si Paulo lang palagi ang kasama nito. May point naman sana. Sana naman kahit konting time o oras, huwag puro si Paulo Avelino. Palagi naman din sila na magkasama sa trabaho. Lahat kasi ng mga showtime host na naroon sa Canada ay may mga picture na lumabas, except si Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento. Baka nga totoo na may tampo. Sana kasi na nag-a-adjust din si Paulo. Hindi naman bago ang mga kaibigan ni Kimmy. Sana nakisama na lang din siya. Hindi puro si Kimmy ang gagawa ng way sa ganoong bagay. Ramdam ko sila Kuys halatang may tampo nga. Ulit-ulit kasing ibinabanggit sa live kanina, dinadaan na lang din sa tawa ni Kim Chiu ito. Anong senyorito sa new update na naman?